Hello mga lalabs, magpaint tayo ngayon mga lalabs, magpintura tayo. Ayan, mahulog yung kamera natin. Huwag kang mahulog. Ayan, gamit tayo ng ano, stairs. Hindi makaya kung walang stairs kasi mataas siya. Mataas. And then, nahirapan ako kasi may malaking bed. Hindi siya maano. Second time na ito mga lalabs na ano mga lalabs, pag-paint. Lagyan natin siya ng first time, tapos na, nag second time na ako. Para makapal-kapal yung paint niya. Maganda ang resulta. Hirapan tayo kasi mataas. Ayan. Dito tayo sa mataas-taas. Akyat-akyat tayo kunti. Babaw ng bintana. Dito, i-brush lang dito sa ibabaw kasi hindi na siya maano sa roller. Maganda naman ang ano sa brush. Ayan. Move tayo, move. Move tayo, moving. Buhay OFW mga lalabs. Move tayo sa ano. Dito. Move tayo sa stairs kasi. Sobrang hirap siya dito no. Yan place. Pababa tayo, pababa. Hirap ang kamera natin mga lalabs. Yan.
Nagugutom na ako. Gutom na ang person. Kailangan ko ito tapusin. Bakit kasi ako ang pinapintal? Hindi naman ako pintor. Hindi naman ako pintor, mga lalabs. Pinipinta ako. Relate match na yung OFW, mga lalabs. <laughs> OFW life. Hindi ako pintor, pero marunong ako. Yan. <laughs> Move tayo doon sa taas-taasin. Yan. Mataas-taasin. Move tayo sa taas-taasin. Yan. Ano yung stairs na yan. Lagi na lang sila kasi mag-change ng color sa pintal.
Saan na yung camera? Nagtaas yun ang kamera natin. Pagkapait. Pagkapait, pagkapait. Nahihirapan ang kamera natin. Ayan, huwag kang makuha ano dyan kasi. Nahihirapan in si myself. Ayan ha. Huwag kang kumain akong pahirapan, darling cam. Darling camera. Mag-focus tayo dito. Para mabilis na matapos. Tsaka pandami natin gagawin. Sa baba. Start ko pa yung paint.
Hirap. <laughs> Hirap itong ano mga loves, itong forma. Kasi ano, sobrang laki ng bed. Hindi ko mapaano makarga kasi sobrang bigat. Right. Continue tayo sa ano, dito. Dito sa malaking ano na. Ilang minutes na ba tayo? 11. Sa baba tayo, sa baba. Tapusin natin ito sa baba. Mamaya lang sa baba. Lagyan natin ng tape na yan.
Alright. Okay. Good. Done. Alright, mga loves, thank you for watching. Have a nice day, everyone. Bye-bye.